Bantay sarado ang lahat ng entry at exit point dito sa Mindanao State University ng mga pulis at sundalo. Sila yung karagdagang tropa na pinadala ng A F P at P N P na magbabantay ng seguridad sa lungsod, lalo na dito sa M S U kung saan nga nangyari ang pagsabog kahapon.
Ayan, may nangyaring ganito. Meron ba tayong panawagan sa I C C pagka ganito? Di ba pag may mga ganitong nangyayari sa Pilipinas, yung I C C ba nakikita mo nakikialam? I C C ba naririnig mo na at least man lang kinokondena nila yan? Wala, di ba? Pero pagdating kay Duterte, taing-tai sila. Yung mga Makabayan Bloc, pagdating kay Duterte, taing-tai sila. Pero nakikita mo ba itong Makabayan Bloc nagkukondena nang nangyaring ganyan dyan sa Marawi? Wala. Oh, speaking of media, oh, ito bang mga media na ito, yung inireport na two point six six billion, yung discrepancy na two point six six billion, tapos ang kanilang ginastos thirty-nine million pa lang. Ito bang media meron ng report tungkol doon? A B S C B N, T V five, G M A, Kapuso, U N T V, lahat ng mga media. Si S M N I nagbalita na niyan. Oh, pero itong mga, itong malalaking media outlet na ito, nakita nyo na ba na tinapik nila yan or ibinalita nila yung napakalaking discrepancy na yan doon sa kanilang hiningi versus sa kanilang ginastos? Nakita ko ba si Ed Lingao na nagpapaliwanag diyan sa kung paano, ano ba tong ano, ano ba tong kanilang travel expense, ano ba yung kanilang travel allowance? Wala tayong nakikitang ganun. Kaya dito ka maiinis eh. Dito ka maiinis sa media kasi ang ingay-ingay na nung issue, ang ganda-ganda talagang tanungin ng mga congressman tungkol dyan, pero ang media sobrang tahimik. Dati yung mga media konting kibot lang. Si Duterte nga umutot lang na ibabalita na nila.